I-share ko lang po sa inyo itong account ko na to. So makikita nyo dito guys kung bakit bumagal yung aking followers ngayong araw na to. So nagtaka ako guys kasi nga sabi ko nga sa inyo nung nakaraan, ang followers ko ngayon bumabalik na sa ayos. So umaabot na siya ng three hundred yung aking followers in one day. Pero noon talaga guys, nagse seven hundred followers ako, kaya ang bilis ditong umakyat yung aking, uh, tawag nito, yung aking followers. So nung nag naglaylo ako, bumagal yung aking followers. Ngayon guys, maghapon, palibhasa, parang hindi ko na naging kaugalian yung pagche-check ng violation, yung mga monetization, yung profile recommendation, hindi ako nagche-check ngayon. So nagtaka ako, bakit ang followers ko nasa thirty lang ngayon, ngayong araw na to? Guys, Diyos ko, nung nagulat ako, sus ko, ang ganda naman ng aking pagsayaw-sayaw kahapon ay yung, yung uso ngayon, yung nalasing. Yung ganon. So makita nyo, kasi nga makikiuso nga tayo guys. Ito guys, yung pinadala sa akin ni Boss Met. So nakikita nyo yan? So ayan yung pinadala sa akin ni Boss Meta guys. So nagulat ako guys, ay grabe talaga guys. So hinayaan ko lang, tiningnan ko yung, tiningnan ko kasi muna tong reels ko. So nung nakita ko yung reels ko, yung pag-angat ng aking income, so nagulat ako, ha? Bakit monetization policy? So ayan nga, hindi ako uh, sumunod sa monetization policy, nagkaroon tayo ng violation. So tiningnan ko so kung saan nanggagaling yung violation. Pinun kasi pag kinlik mo kasi to guys, ay hindi talaga to lalabas yung violation mo dyan. Hindi mo dyan makikita yung violation mo. Pumunta ka sa iyong monetization policy. Balik ka uli sa iyong uh, account.
Ayan guys, dito ay makikita mo yung dollar sign.
Sa aking yung parang dollar sign guys. Pag-click ko dyan, doon ko nakita yung violation ko guys. Ay grabe, nagulat ako guys, nasa baba. So ito na nga yun. So nakita nyo to, ito na yung aking uh, violation na nasa baba. So malinaw na malinaw yung violation ko dyan guys. So hinanap ko yung ano na yan, video. Sabi ko, ay ito yung uso ngayon eh, yung na, mm, atabi, na na na, yung may binabatak pang ganon. So siguro guys, maraming nagreklamo din dyan sa video na yan or sa music na yan kasi hindi talaga siya maganda din siguro. Kasi nga nag, sa iba, sa ibang apps kasi guys, mayroong gumawa niyan na isinubo yung mm, ganon. So ayun guys, mag-ingat kayo guys ha, sa pag ano ng inyong video. Ugaliing mag-check sa inyong mga account kasi bakit bumabagal yung ating followers, yun pala, ang dami na nating violation na hindi tayo nag-check. So ayun guys, nagulat ako sa ko, ha? Bakit thirty lang yung followers ko ngayong araw na to? Anong nangyari? Naku guys, nung nakita ko, oh my God, monetization policy. Siguro kahapon pa to guys. Hindi ko lang siya, uh, ang tawag nito, hindi ko lang siya masyadong napansin gawa ng napakadami kong ginagawa at busy po ako Kahapon. Sumilip lang ako dito sa tindahan, tas pumunta na ako sa aking pamangkin and then hindi na ako nag-review ng violation. Kaya ugaliin natin guys. I- isipin natin na, uy, bakit naging ganito? Bakit bumagal yung aking followers? Bakit bumagal yung aking views? At bakit kumunti yung aking re-replyan sa comment section? Kasi ga- dati guys, ang dami talagang nagta-top up, maya-maya ang top up. Sabi ko, bakit ganito? Parang ang bagal ngayon. So, ayun guys, isa din kasi yan sa dahilan kung bakit mag- mabagal yung ating account. Kasi nga may violation. So, ayan lang guys, share ko lang po sa inyo. So, ingat tayo ha, double check. Kasi yung ating uh, videos sa ating uh, Reels, nagkaka-violation talaga. Kaya lahat, ma-Reels man yan, in-stream ads, lalabas yung monetization policy na ganito. So, makikita mo yan, mag magkaroon ka ng monetization policy. So, kung saan mo siya makikita, ipakita ko po sa inyo kung saan nyo uh, makikita to guys. Click nyo yung monetization, click nyo yung uh, itong uh, dollar sign. Pag, ngayon guys, pagpakita ko yan, wala na kasi yan ngayon. Wala na yan yung violation ko na yan kasi nga na-delete ko na. So kanina nandoon yan, nakikita natin. So ito yon, di ba? May nakita kayong violation ko dito sa baba. So yun yun guys. Yun yung kanina. Pero ngayon clear na siya kasi dinelete ko na yung video. So yun lang guys, sana uh, masundan nyo. So pakishare na rin po at baka marami din, alam ko madami kasi madaming nagtatag sa akin nitong monetization policy na naka-red nga sa kanilang uh, dashboard sa taas. So ingat kayo guys ha, para ano, para maganda na yung daloy ng ating algorithm. So